Dating malakas ang convenience store nina Sharon sa Baguio City. Pero nang mauso ang teknolohiya at ang pagpo-post sa mga produkto online, aminado siyang tila napag-iwanan ang kanilang tindahan.
Nahihirapan kasi 2024 na kwan ito eh, pero pwede, kakayanin. <laughs>
Anya, nais niyang matuto ng mga bagong estilo ng pagmamarket online para makasabay sa iba. Kabilang dito ang pagkakaroon ng magandang logo at mga post. Isa siya ngayon sa mga tuturuan ng Department of Trade and Industry Cordillera.
Tuturuan ka nilang ang gumawa ng kung paano mo more na i-introduce yung business mo.
Sa tulong ng digitalization, target ng ahensya, mabigyan ng pagkakakilanlan ang mga produktong Cordillera. Pinondohan ito ng 2 milyong piso.
Our marketing these days is very digital. Hindi na pwede yung ating advertisements on billboard, hindi na pwede mga ganun, no? So, online. Maski may physical store sila, kailangan maging digital sila. So, our communication to the world should be very fast and it is dynamic. Whatever the trend is, we have to be continuously be adept and changing or adaptive, no?
Laking tulong naman ito para sa katulad ni Ilaria na nasa fashion industry.
Kahit na nag-aaral or nagsistudy pa sila, pwede silang mag freelance sa mga gantong digital work. Tapos ibebenta nila abroad or siguro mga ano din, mga locals din na naghahanap ng mga gantong products.
Magiging katuwang ngayon ng DTI ang isang digital art school.
I hope this facility will serve them to a large extent.
Doon sa mga MSME, gusto namin sila maintindihan nila na hindi lang produkto ang kailangan maging excellent, pati ang pag-marketing, pati ang paggawa ng brand, tsaka paano kang kakaroon ng innovation sa brand. Anong idinidagdag mo? Kunyari meron kang strawberry jam, hihinto ka na lang ba doon? Pwede ka naman magkaroon ng calamansi jam. Pwede ka magkaroon ng orange jam. Iba-ibang klase, di ba? So, pwedeng line extension. So, pwede namin sila turuan dyan at encourage para yung MSME magkaroon ng mas malawak na pananaw sa pagnenegosyo.
Nagkaroon na ng unang training para sa mga startup at target ngayon na matulungan ang higit sa 21,000 mga MSME sa Cordillera. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.